Robi Domingo ng kanyang mga pinagkakabalahan ngayon at pag-aalaga sa may sakit niyang fiancé na si Maiqui Pineda. Roll B T R.
With her sa hospital.
Mm.
Um, I fixed her H M Os.
Hmm.
And then right now, since she is focused sa health niya, I am the one, ako yung ano, groomzilla ngayon.
Mm. Ah, okey.
Ako yung nag-handle ng lahat ng mga bagay.
Mm. Cute naman.
Ganun. <laughs> Kaya medyo, medyo nakaka-pressure, nakaka-stress, but it's, it's the details that count eh, na okay, kailangan ako na bahala.
Oo. Mm.
Relax ka lang.
Oh, Robi.
Sinabi ng doktor sa amin na it's gonna be a long and expensive fight.
Ah, okey.
And during the that ano eh, pre-diagnosis uh, period, medyo, ala, inisip ko na agad, what happens after the wedding?
Mm. Mm.
Siyempre yung marriage, ang dami namin plans.
Yes, oo.
And then, we're gonna be in the hospital, question mark, and then, lahat ng funds papunta sa gamot, ganun.
Mm.
So, na- na-alarma ako, natakot ako sa pwede mangyari.
Oo.
I think it's natural, pero thinking about it, it gives me strength and hope na, okay, we, we have to work on this together.
Yes. Mm.
Yan, mahigpit na yakap kay Robi ha. Kasi talagang ano, di ba?
Oo nga.
Matindi ang pinagdadaanan niya ngayon.
Um, oo, pero alam mo, siya yung nagre-ready para sa kasal nila eh.
Oo nga, 'no?
Pinaghahandaan pa rin siya talaga yung ano, punong abala, oo.
Kahit sa kabila ng may pinagdadaanan yung fiancé niya.
Parang sweet maging puppy ni Robi.
So, ganyan gusto mong tipo, di ba? <laughs> Bongga.
<laughs> Talaga.
At saka parang napaka ano, hmm, maalaga.
Sweet, tsaka tingnan mo talagang maalaga, 'di ba? Kahit anong mangyari hindi niya iiwanan ang kanyang fiancé.
Bongga.
Kailangan naman talagang gano'n at this point in time na kailangan siya ng girlfriend niya.
So, prayers po for Maiqui Pineda para sa
So
Ayun.
kanyang maagang paggaling.
dapat nandun siya sa
Yun, saka thank you kay Alan Sangkon sa video, ha.
Ay, Alan, thank you
Ah, Alan, thank you.
Yan, thank you, Alan.
so much.